Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Nandito naman po ang Pobreng Kapampangan. At eto, isa na naman na kasama natin na mag EEXIT dito sa aming kumpanya. Nakakalungkot man, isa-isa na kaming nababawasan. At eto nga pala yung aming accommodation dito sa Jeddah. Ayun, mga rooms namin. At kanya-kanya kami mga kwarto. Iba-ibang lahi yan guys. At heto, at pasyalan natin itong ating kasamahan sa trabaho. At siya'y aalis na, si Sumon. At ayan, nag-iimpake na siya.
Hello.
<laughs> At ayan yung kanilang mga bagahe. At paalis na si Sumon. At itong isa natin mga kasamahan din na si Hossain. At sa ilang taon nilang pagtatrabaho sa Al Mualam ay sila'y aalis na patungo sa Bangladesh. Sumon is a 6 years worker here in Al Mualam. At ayan nga ay dahil nga sa hindi natin naasahan na yung kanyang tatay ay namatay noon bago yung Ramadan, at siya'y magbabakasyon sana at dahil sa kalungkutan at gusto niya makasama ang pamilya niya ay siya'y nag-desisyon na na mag-exit na. At sa 6 na taon niya, ayan, at siya'y uuwi na. Siya'y natapos na ng pakasal nung mga taon niya inilagi dito. Siya'y 6 na taon na ngayon at siya'y uuwi na dahil sa tagal na ng panahon at makasama niya yung kanyang pamilya. At magkapamilya na rin siya at wala pa siyang anak. Ayan si Sumon. At ito si Hossain. <laughs> Ayan guys. At
440.
siya ay aalis na ng alas 10 ng umaga bukas.
خلاص رجال كل تمنا finish.
Finish. May jitani sorka. <laughs> Ada Al Mualam guys.
كويس.
Guys.
50 50 كويس.
<laughs> Ada inta 6 years ada pi savings. Savings pi?
في
Kalas marriage ha?
مالك خلاص.
দিতাম না খালাস।
So ayan guys, at aalis na sila bukas. At pinakita ko lang yung buhay-buhay nila dito. At ang kanilang ito yung kwarto nila, Bangladesh. Ayan, at sa tagal ko na rin dito ng 14 years, ay nagpapasalamat ako sa kumpanya namin. Napakaganda rin lahat ng
বেরোলেন।
benefits kagaya ng mga health insurance at mga vacation leave pay, ayan binibigay nila.
জুতাটা ধুলাই করে জইলে ভালো আছে, ধুলাই করলে ভালো আছে।
লাভ নাকি আবার জোর হয়ে যাবে।
At hindi delay ang sahod at lahat ng pangangailangan namin ay binibigay ng aming kumpanya.
আপনার তো ঠিক আছে, booking এ দিতে দাও।
Mapa vacation ka, mapa emergency.
মানে দেখছেন নি মাথা কেমনে ঠিক থাকবো? আপনি দেখবেন যে ওইবনে ওইবনে আমি তো তাড়াহুড়া করি দেখে রে
Kasi mga emergency naman, sa'yo yung pamasahe mo. At sa pag in the time na magbabakasyon ka, halimbawa 2 years ay natapos ang kontrata mo, yun ang binibigay nila at meron kang pay vacation leave.
মাথা একটা তো একটা কাজে দিত না। এবার তো মাল কড়া পড়ে গেছে গা। আমি একটা আমার দেখছেন আমি কাপড় লইতে পরনে কাপড় দূর টিয়া হইলে বাংলাদেশে কাপড়ের অভাব নাই। যে আমি চলে যাইতেছি, ইনশাল্লাহ সবাই দোয়া করবেন যেন আল্লাহ তাআলা সুস্থভাবে নেওয়ায়,
Eto, magme-message siya sa kanyang mga kababayan dito at mga kasamahan. Bangla.
সবাই দোয়া করবেন ভালোভাবে পৌঁছাইতে পারি, ঠিক আছে?
Ayun.
যেন আল্লাহ যেন
সবাই দেশে যান, দেশ থেকে ঘুরে আসেন, এটাই আর কি। খালাস, Bye bye.
<laughs> At ayan, at aalis na siya. At nagpapasalamat siya sa Almualam. Ayan silang dalawa.
Good bye.
Goodbye.